Magandang uh, hapon po sa ating lahat, mga kababayan. Ang inyo pong lingkod, Attorney Virgilio Gagarin Fabros po. At uh, dinayo tayo ni na Kuya Diego rito.
Opo, uh, Attorney, uh, hihiling po sana kami ng inyong uh, komentaryo o pahayag hinggil dito sa nangyayari sa damayan ng OSCA.
Ay, ganun po ba? Akala ko po inaayos na ito sapagkat pilit namin inaayos ito noon ni, ni Oscar, ni Brad J. J. Arga. Uh, ngunit sa kasamaang palad ay hindi ata naayos. So ano man po, sa aking kalagayan ngayon, wala na po ako sa Sangguniang Bayan. Ngunit sa mga usaping legal, nakahanda po ako na tumulong. Nakakalungkot nga na nagkakaroon ng problema sa damayan. Baka sakaling makatulong tayo, Kuya Diego, sa mga hinaharap.
Oh. Opo, ah, uh, may nagsasuggest na buwagin na raw itong damayan ng OSCA at uh, meron naman sa mga karamihan naman sa B O D, eh, nagnanais pa rin na ito'y manatiling buhay.
Ipagpat- ipagpatuloy.
Oo, magpatuloy.
Ay sa akin po, sa isang uh, pagtitignan po natin, huwag po tayong panghinaan ng loob. May mga pagkakataon talaga na hindi nagtatagumpay sa mga unang yugto o mga may pagkakataon na hindi nagiging successful. Eh maganda po kung ipagpatuloy natin sapagkat kung ito po ay isang uh, samahan talaga na patatakbuhin para po sa kapakanan ng mga members, ay dapat po ipagpatuloy natin. Ngunit kinakailangan na magkaroon lang talaga ng direksyon, transparency, accountability, at leadership upang nang sa ganon ay maging matagumpay po ang damayan na itatayo kung itatayo po natin. At ano po ba maitutulong ko?
Yan. Eh, kayo po ba, eh, sasapi dito sa bubuuin muling uh, damayan ng OSCA?
Ay kung kinakailangan, Kuya Diego, si, sa, sasapi ako at uh, yung mga uh, suggestion natin pagdating ng panahon ay maaaring may, may bigay natin sa grupo. So bakit ang hindi ay?
Ayan. Eh, pwede rin po ba kayong uh, sumama doon sa pamunuan nitong uh, damayan ng OSCA?
<laughs> Eh, <clears throat> tingnan po natin sapagkat uh, marami pong magagaling na mamumuno dyan. Uh, pwede akong legal advisor ng damayang itatayo. Uh, kung wala kayong makuhang uh, pangulo, tingnan po natin. At uh, mag-meeting po tayong mga interesado at uh, tingnan natin kung paano natin uh, babaybayin ang muling uh, pagbuo ng damayan.
Ayan. Maraming salamat, Attorney.
Salamat, Kuya Diego. Kinorder mo na naman ako. <laughs>